Ayan guys, dumarating na yung train na sakyan namin. Ayan. Maraming mga Pilipino dyan.
Attention, ce train ne s'arrêtera plus gare en direction de Poissy. Merci. This train terminates at Poissy. Zug nach Poissy. Nanterre, Préfecture. Attention, ce train ne s'arrêtera plus gare en direction de Poissy.
Dapat nagkuha na lang Trocadero. Nag-cash front la.
Sinabi na kasi Frank eh. Sabi niya N R C daw. Gusto ko N R C.
Ang hilig mo rito sa R O R.
Ay, kasi ito na yung sa amin pababa.
Next time, iwalay ko na ang sakayan.
Ako yung video. Alin?
Gare de Neuilly, Porte Maillot. Yahoo!
Ano ka, turista?
Ito yung bago tayong istasyon, R O R E. At ito yung bagong tramway papuntang Porte Dauphine.
Mga ilang beses mo na ito na videohan, Matthew.
Isa pang isang beses pa lang. Napakaganda dati itong lugar na ito, napakagulo. Maraming nagiinom. Ngayon wala na, malinis. Magandang tingnan. Tingnan niyo yung klase ng ng transportation dito na napakaganda. Ayan. Ito yung direction Saint-Denis. Napakalayo yan. At ito yung direction Porte Maillot. University Porte Dauphine. Okay guys, uh, ang ganda ng lugar.
Hanggang dito na lang.
Doon, may McDo. <laughs> At ito yung R O R C Porte Maillot. Iba yung istasyon na yan at iba yung R O R A, R O R E.
Pero sarado.
Ang ganda. Bagong tayo to. Siguro to nag ginawa mga pitong taon in the making. Tagal, tagal. Ang ganda ng mga istasyon. At ang ganda rin ng kumuha ng video. <laughs> Ayan guys. At marami silang, maraming mga pulis na naka-visibility. Kasi holiday ngayon dito. Holiday dito dahil yung pagkapanalo ng France sa gera noong World War Two noong nineteen forty-five. Ayan, may daanan sila ng bike. Ayan, bike lane yan, oh.
Ato na di ato.
Bike lane. Ayan, tabi tayo. Wala, hindi kita rito. Ayan, oh. Doon siya. Kuwan doon na yung Arc of the Triumph. Ang ganda, di ba? Ang ganda ng lugar. Ayan, lumulubog na yung araw. Makulimlim kasi. Ayan, mga trottinet. Trottinet na dimotor. Ayan, mga aso. Ayan, ginagala nila yung mga aso. Mahal ng, mahal ng tao rito yung mga aso. Ilang minuto pa kaya? Ilang minuto pa? Four minutes.
Approaching.
Four.
Approaching.
Approaching. Uh, next four minutes. Ayan guys, dumarating na yung tren na sakyan namin. Ayan. Maraming mga Pilipino dyan. Dito kami nakaupo. Dito tayo sa harapan ng ano, ng driver. Ayan, nag-bell na. Yan, kita yung ano. Ayan, ayun o. Arc of the Triumph.
May ano pala stage.
Bandera. Oh. Nagtayo nga sila ng stage. Ilang araw na tinatayo yung stage na yun. Dati dito, ang daan ng eighty-two. Release. Ayan, dumaan. Ganda, di ba? Para tayong nasa ibang bansa.
Nasa ibang bansa.
Ayan, ang tagal na niya, no? Yung truck na yan.
Magna, when?
Restaurant yan sa loob.
Diretso pa no kwa? Ang diretso pa tapos may isang kanto.
Ito, college. University. Pokepin. Ito na yung pinaka-terminus.
Porte Dauphine. Di mag-ano na lang tayo, di.
Mag, bus.
Four minutes.
Okay. Baba na kami. Terminus na to. Kailangan natin bumaba.
Yan, aalis na naman siya. Yan. Kaya tayo tatawid sa kabila para sumakay ng bus. Dito naman tayo sa bus.
Longchamp, next stop na Longchamp.
Ay, di sa isa. Ano yan?
It's time.
Different one. Delivery.
Ba't magkano ba yung one one time lang yun?
Patay.
Opo, sir. Pero sasama ka kay daddy, kukuha ka ng ulam. Hindi. Pero kakain lang si daddy dyan sa bahay. Ikaw, daddy.